Magandang araw po sa inyong lahat! At dito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, Ate Stella, kung bakit ngayong nagkakaedad na ako, napakabilis ko pong makatapos. Naawa na po ako sa aking partner dahil parati po siyang bitin kapag kami ay mayroong physical intimacy. Hindi naman ako ganito noong kabataan ko. Sana mapansin niyo po ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber na bakit daw siya habang nagkakaedad ay mabilis na po siyang makatapos. No? So yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na medical payo po. Maraming salamat. So, simulan na natin. Ayon sa mga pag-aaral, ang mabilis na labasan o tinatawag na premature ejaculation sa mga kalalakihan, lalo na sa may mga edad na. Ito ay isang karaniwang issue, maaring sanhi ng iba't ibang salik. So, narito ang ilang mga dahilan kung bakit may mga lalaki na mabilis makatapos. Ang number 1, pagbabago sa hormones na tinatawag sa katawan. Sa pagtanda, bumababa ang level ng testosterone na maaring makaapekto sa kontrol sa ejaculation, sa sexual stimulation. So, ang ibig sabihin, no, na kapag nagkakaedad na ang isang lalaki, mahirapan na niyang makontrol yung tinatawag na kapag siya ay nakaraos, no? Kaya yan po ang isang pagbabago dahil sa hormones na tinatawag. At ang number 2 naman, pagiging mas sensitibo naman ito. Sa edad, nagiging mas sensitibo ang ari ng lalaki, kaya mas mabilis maabot ang tagumpay. So ang ibig sabihin sa number 2 natin, maaring pagiging mas sensitibo na ang kanyang pakiramdam at halos hindi niya na makayanan na i-control dahil sa tawag dito, sa sobrang ano no, yung ibig sabihin, siguro sobrang-sobrang pagnanasa na. At yun na nga, dahil sa edad niya, mas lalong hindi niya na mapigilan dahil sobrang sensitive na talaga, no, sa tinatawag na stimulation, sexual stimulation. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman natin, mga kondisyon sa kalusugan naman ito. Ang sakit tulad ng diabetes, hypertension, o sakit sa prostate na karaniwang mas nararanasan ng mas may matatandang, may edad na lalaki ay maaring makaapekto sa sexual function at magdulot ng mas mabilis na paglabas ng similya. So yan po yung number 3 kapag may kondisyon sa kalusugan kagaya ng tinawag na diabetes na sakit, hypertension, o sakit sa prostate. So isa rin po yan na magdulot ng mas mabilis na makaabot sa langit. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, mga gamot. Ang ilang mga gamot na iniinom ng mas maedad na kalalakihan para sa kanilang kalusugan tulad ng antidepressants o gamot para sa high blood pressure, no, na maaring makaapekto rin sa sexual performance. So ang ibig sabihin, yung mga may iniindang mga karamdaman at ito'y umiinom ng mga iba't ibang gamot, no, ito po ay nakakaapekto rin sa kanilang performance. Pero sinasabi ko guys, kung meron kayong mga iniinom na gamot, ituloy po yan, ituloy po niyo yan. Hindi, ayaw, huwag niyo pong itigil. At kapag halimbawang naramdaman niyo na ganun na ang nangyayari sa inyo, na sobrang, sobrang mabilis, ay pwede nyo nang sabihin doon sa doktor na nanggagamot, nagbibigay ng gamot sa inyo. Yan lang po ang paraan. Itanong nyo po yan, no? Huwag po nyong itigil yung binibigay na gamot hanggat hindi sinasabi ng doktor. Yan po yung pang-apat. At ang panglima naman, wala pang gaanong experience sa labanan. So alam nyo na ito. Sa mga baguhan o sa mga may limitadong karanasan, ang mabilis labasan ay maaring resulta ng sobrang excitement o kakulangan ng kontrol sa mga sensasyon. So yan po ang ibig sabihin na kapag ang isang lalaki ay baguhan o wala gaanong experience doon sa labanan, may maaaring pong hindi niya po makontrol talaga yung sensasyon na kanyang nararamdaman. Kaya yan po yung number 5, wala pang gaanong experience. At ang number 6 naman natin, psychological factors naman ito.
Ang stress, depression o iba pang emotional na issue ay maaaring magdulot ng mabilis makatapos. Ang takot na mabigo o performance, no, anxiety ay isa ring malaking salik. So ang ibig sabihin sa mga, yun na nga, psychological factors, no, tulad ng meron kang nararamdamang mga stress, depression o iba pang mga emotional, may kinalaman sa emotional na issue, no? Ito'y magdulot din na mabilis na makatapos dahil yun na nga, baka takot ka na mabigo sa performance na ginagawa mo, kaya hayon, nagiging hindi mo na alam makontrol yung emotion mo, kaya hayon, sumirit na. Yan po yung number 6. At ang number 7 naman natin is yung lifestyle at gawi naman ito. Ang pag-inom ng sobrang alak, paggamit ng bawal na mga gamot, at sobra-sobrang paninigarilyo ay maaari ding magdulot ng mga pagbabago sa sexual response na tinatawag. So, yan po yun guys, no, na lifestyle na gawi. So, hindi naman sinasabi dito at hindi ko rin sinasabi na itigil ninyo, kundi kung naramdaman nyo na wala naman kayong ibang mga sakit kagaya ng diabetes o mga hypertension o hindi kayo umiinom ng yung gamot talaga na galing sa doktor, tapos nararanasan nyo ito, tapos mga nasa edad pa kayo ng kabataan, baka maaaring ito po ang tingnan natin, no, na bagay na baka nasubrahan na yung pag-inom ng alak, yung paggamit ng yun na yun, at ang paninigarilyo. Kung alam nyong yun ang ginagawa ninyo, tapos naramdaman nyo na talagang wala pang isang minuto ay makaraos na kayo, ay siguro doon na yon. Kasi yun na nga kanina sinabi ko na pwedeng sa mga pag-iinom niyo ng mga gamot o yung mga karamdaman, may iniindang sakit. Pero ngunit kung wala naman, tapos isang minuto lang bigla nang sumirit. Dati-dati naman noon, nung hindi kayo naninigarilyo, hindi kayo umiinom ng sobrang-sobrang mga alak, hindi naman ganon. So, ang pinaka-the best na lang doon, kapag alam nyong dito nang galing, ay bawas-bawasan na lang po ninyo para bumalik siya sa dati. No? Malay nyo, baka bumalik siya sa dati kapag yung hinay-hinay lang. Kung sa Bisaya pa, hinay-hinay lang pre. <laughs> Hinay-hinay lang mga kumpare. So, yan lang po ang maipayo ko. Hindi ko po sinasabing itigil nyo, ha. So, yan po yung pang-last natin, guys. At sana nagustuhan nyo ang Vlog na ito ay nanggaling ito sa ating subscriber at nagpapasalamat ako sa kanya. At ginawan ko na rin para pangkalahatan dahil marami talagang mga ganitong mga katanungan at iniisa-isa ko na lang at pinipili ko kung sino yung uunahin ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!